Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, sa ating programang The Action Man. Ayan, mega mega shoutout po sa ating mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world, maging sa ating mga ka-Action Man, mga Kakampink. So ito po mga ka-action, no, sa may isang pahayag o video si Senator Bato de la Rosa na kung saan may natatanggap na nga sila na tawag na nagpapakilala na galing sa ICC. Pero ang sabi niya, ini-snub niya. So ito po ang magiging premyo kung sakali ni Senate Bato de la Rosa. Bakit naman kasi ini-snub mo? Eh pwede mo naman sagutin, di ba? So ito po mga ka-action, mga Kakampink, no, malalaman natin dito kung mapapadali ba ang pag-issue ng arrest warrant dito kay Senate Bato de la Rosa dahil sa kanyang pag-isnab. O, ito po, makibalita po tayo sa News 5. Ayan, courtesy po sa video nyo. Please allow me to use for informative purposes only. Maraming maraming salamat po. So dito po ay na-interview po online si ang tumatayong counsel ng mga biktima ng war on drug, mga ka-aksyon, mga Kakampink, na si Attorney Kristina Conti. So ito po, pakinggan po muna natin ito mga ka-aksyon.
Posible namang daw mas makasama pa kay Senator Ronald Bato de la Rosa ang pandededma niya sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, posibleng ma-issuehan pa ng warrant of arrest si Bato dahil hindi niya pinapansin ang request ng ICC na ma-interview siya kaugnay pa rin sa investigasyon nito sa war on drugs. Sinabi yan ni Conti kasunod ng kumpirmasyon ng senador na may natanggap siyang mga email at tawag kamakailan mula sa nagpakilalang kinatawan ng ICC. Pero hindi niya ito sinasagot dahil hindi raw siya naniniwala na galing nga ito sa International Court.
Kung entertainin mo, it's tantamount to recognizing their jurisdiction over us. As of now, we do not recognize their jurisdiction over us.
So yun yung putulin muna natin saglit. So yun yung lagi niyang sinasabi. O, hindi niya naman sinasagot daw kasi hindi niya alam kung taga ICC at isa pa daw, wala naman daw jurisdiction ang ICC dito sa atin. Yun ang buong pag-akala ni Senate Bato de la Rosa. Okay, so ito na po. Senate Bato de la Rosa, pakinggan niyo po ito ang paliwanag ni Attorney Christy Conti.
Kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin si ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Conti.
Magandang umaga.
Una po sa lahat, confirm lang po namin itong sinasabi po ni Senator Bato na tumatawag sa kanila. May information po ba kayo na ICC representatives kaya talaga yan?
Hindi ko nakita naman yung mismong message, pero alam ko na makikipag-ugnayan yung ICC kay Senator De La Rosa. And on the other hand, sabi ni Senator De La Rosa, meron daw kumontak sa kanya. So, kung baga, pag-connect na lang kung yung bang mismong sinasabi ng ICC na pakikipag-ugnayan, yun na ba yun? Senator De La Rosa is correct in taking steps to verify the authenticity of the communications, but I would caution him to be circumspect. Kumbaga, aralin niya ng mabuti kung ano, sino ba talaga ang sumusulat sa kanya. Kaya hindi ko alam kung paano niya ini-snub at ilang mga communications ang ini-snub niya, pero kailangan maging mas matalino siya tungkol dito.
Pero sa pagkakaalam niyo po, Attorney, based on the process, ganyan po yun, kailangan siyang ma-interview. At paano nga itong ginagawa niya na sinasabi niya, ini-ignore niya? Anong implication po niyan?
Kapag ikaw ay naging suspect sa isang investigation ng ICC, ipapatawag ka at iimbitahan na ma-interview on cam, on the record. May mga tanong at merong mga mag-oobserba at magtatanong sa'yo na mga abogado ng ICC. So essentially, para siyang deposition kung tatawagin, video deposition. Yung pag-isnab niya sa ganitong imbitasyon na kusang loob sana siyang makakapagbigay ng impormasyon, eh pwedeng mag-escalate o tumungtong sa punto na kasi critical na malaman ng impormasyon, makuha ang impormasyon tungkol sa kanya or galing sa kanya, mag-aakyat ito sa punto na sapilitan na siyang papupuntahin o i-interviewin kumbaga at maaari ngang maisyuhan siya ng warrant of arrest.
Pag yung warrant of arrest po ay na-issue, kung sakali ano po yan, makukulong ba siya or kukunin ba siya dito? Paano po mangyayari?
Ang warrant of arrest ay instruction sa kung sino mang pulis na hulihin ng isang tao at i-deliver o ibigay doon sa jurisdiction or custody ng isang judicial authority. At sa puntong ito, yan yung ICC. So, ang essence niyan ay inuutusan sana yung PNP, the National Police of the Philippines, where he is found, to arrest him, take him under custody, and bring him to the court. The seat of the court is at The Hague. At doon din magsisimula ang trial kung sakasakali.
Itong mga ini-issuehan ng warrant of arrest, ito lang talaga yung pinaka-importante. Sila yung kinikilala na most responsible or those who bear the greatest responsibility for crimes against humanity in the Philippines. Kaya sa ganitong bigat ng pinapatong sa kanya, eh, nararapat lang na magkaroon siya ng pagkakataon na kontrahin yung ebidensya sa kanya sa isang judicial arena. Kumbaga, hindi lang sa public na magbabatuhan ng akusasyon. Ito, harapin na niya sa korte yung mga alegasyon.
Pero yung binanggit nyo na kahit sinong pulis pwedeng utusan, no, na mag-serve nitong warrant, but ang minemaintain kasi ng ating gobyerno, wala tayo, we're not under the jurisdiction of ICC. So pwede ba nilang gawin dito yun sa Pilipinas?
Alam nyo, maraming paraan pero marami ring dahilan. Yung paraan ng pag-aresto sa isang tao, sa totoo lang, isang otoridad lang ang maaaring mag-execute niyan dito sa Pilipinas. Yan ay ang sangkapulisan, pwede rin by extension yung NBI, which is under the Department of Justice. Yung Law Enforcement Authority, ang kailangan lang naman yan, ma-turn over sa authorities ng pulis din ng ibang bansa na maaaring miyembro ng ICC. Ngayon, bakit gagawin ng pulis yun? Maaring clearly upon the orders of the President, and the President may be compelled under different motivations. Pwedeng because of an extradition request, because of Interpol agreements, at pwede ring dahil sumusunod lang talaga ang Pilipinas dun sa batas na lagi nating ini-invoke, sa batas at international order na lagi nating ini-invoke dito sa West Philippine Sea. So kung may ganitong mga international decisions, orders na ipinibigay sa Pilipinas, eh di ba dapat kilalanin naman natin to? Nasa interes ng Pilipinas na kilalanin ng isang international warrant of arrest.
Huli na lang.
Yun ang maganda mga ka-action. Dapat sa Interpol na talaga para na sa ganun wala ng kuskus batikos. Oo, di ba? Kasi kung Interpol, kasi miyembro tayo ng Interpol, eh mapipilitan ho talaga. Ah, wala na. Ito yung sabi natin na iiyak na siguro si Senate Bato nito. Di ba? Oh, paano na yan, Senate Bato de la Rosa? Mukhang mauudlot ang pangarap mo na maging senador ulit. Mukha lang ha. Oh. Eh kasi wala naman masama. Kasi ikaw ay tinuturing na isa sa mga pinagdududahan. Wala naman sanang masama kung pagbigyan mo kung sino man yung mga tumatawag sa'yo.
Eh, lagi niya kasing sinasabi na walang jurisdiction ang ICC sa atin. O, yun kasi yung mga paniniwala nila. Okay? Pero kung ako, bakit hindi ko pagbigyan? Kung interview lang naman, di ba? Kung kunan ako ng statement, yung mga ganon-ganon. Eh kasi alam naman natin kung bakit siya hindi nagbibigay ng, kung ayaw niyang pagbigyan. O, nasa kanya na yung kung anong dahilan niya. O, ayan po mga ka-action ha, malinaw po ang sinabi ni Kristina Conti. Mukhang mapipilitan na na isyuhan ito ng arrest warrant si Senate Bato de la Rosa. Okay, ayan ang gusto natin. O, tuloy po natin ito mga ka-action.
Pero ibang topic naman po tungkol dito kay Kerwin Espinosa dahil nagsabi siya na handa raw siyang tumayong testigo sa ICC laban sa drug war. Tingin niyo po ba makakatulong yan at pwede niya pa po ba yung gawin considering na parang self-confessed po siya na drug lord?
Sa ngayon, pwede pa kasi nasa investigation stage pa lang naman yung ICC. Kung mag-volunteer siya, ibang usapin pa yung kung isasalang ba siya sa trial. At tingin ko ganun ang tunguhin niya eh, na sige, kung anong masasabi ko, eh baka pwede niyong magamit sa trial. Nga lang, malabo pa eh kung ano ba yung alam niya. Sa ngayon, ang nakikita ko, si Kerwin Espinosa ay biktima ng war on drugs. Siya ay namatayan, siya ay nakulong, siya ay napilitang magtumistigo laban sa ibang tao, and so forth. Bilang biktima, may karapatan siyang mag-participate o makialam dito sa mga proceedings. Pero iba pa ang pagiging witness. Depende yan sa kung anong sasabihin niya. Kaya mas maganda siguro kung, or mas mainam, or mas kukunin siya ng ICC kung ang kanyang testimonya ay patungkol na hindi lang na nangyari yung EJK sa Pilipinas kasi na-establish na yan eh, kundi sa kung sino ang may kasalanan. Kaya if we can identify who is the most responsible or who are responsible for crimes against humanity, for these extrajudicial killings in the Philippines, if we can point to the hierarchy that perpetrated these crimes, then perhaps he could be treated as an important or significant witness.
Okay, maraming po salamat kay Attorney Chris.
Nako, pag mapanood ito ni Senate Bato de la Rosa, iwan ko lang kung ano na naman ang pakiramdam nito ni Senate Bato de la Rosa. Siguro nanginginig na talaga. <laughs> Masabi si Senate Bato, buti pa sinagot ko na lang yun. <laughs> Oh, diba wala naman masama mga ka-action sa pagsagot ng email kasi sabi niya nag-email o may tumawag sa kanya. Diba? Bakit kailangan didmahin?
Di ba? Bakit kailangan ikalandakan yung mga walang jurisdiction? Eh, alam naman natin na mayroon. Di ba, mga ka-action, mga kakampink? Oh, ito Senate Bato de la Rosa, ba, ikaw na po ang bahala niyan, ha? So, yan po mga ka-action, no? Malinaw na malinaw ang sinabi na tumatayong counsel ng mga biktima ng war on drug na isa sa mga abogado, no, na si Attorney Kristina Conti, sinabi niya kung anong magiging implikasyon. Kaya waiting waiting po tayo. Ito yung sinasabi natin na <laughs> iwan. <laughs> Kurarat na talaga itong mga DDS na ito. Ano kaya magiging reaction naman ng mga DDS na ito? Di ba? So, yun lang po mga ka-action, no? Share ko lang po sa inyo. Muli, maraming maraming ding salamat po sa News 5. Ayan, thank you, thank you so much sa inyo po. No? Mabuhay po kayo sa patas nyo na pagbabalita. Ayan. Okay. Maraming maraming salamat po sa lahat natin ng mga viewers, Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.